Kasi ngayon, meron na kaming sapat na driver's license cards, no?
Inanunsyo ng Land Transportation Office o LTO sa mga may hawak ng mga driver license na nag-expired noong April 1, 2023 ay maaari na umanong mag-renew kasunod ng paghahatid ng mas maraming plastic card sa nakalipas na ilang linggo.
So, starting itong araw na to hanggang November 6, 2023, yung mga driver's license, di ba sabi natin nung dati may automatic extension, yung mga driver's license na nag-expire from April 2023, no, onwards, automatic extension hanggang April 2024, no? So ngayon, sabi namin, we will make the necessary announcements, at ito na yon, kung kailan yung mga deadline sila, no? Binibigyan natin sila hanggang November 6 of this year para i-renew na nila yung kanilang lisensya, no? At meron na tayong sapat na plastic card, no? Driver's license cards, para ma-issue po sa kanila.
Sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Atty. Vigor Mendoza II, ang mga nag-expired na driver license mula April 1, 2023 hanggang September 30, 2023 ay makakakuha na ng kanilang printed version na lisensya para sa mga nakapag-renew na ng kanilang mga lisensya at nabigyan lamang ng paper printed na driver license. Sinabi ni Mendoza na ang kailangan lang nilang gawin ay bumalik sa licensing office at ipakita ang resibo ng kanilang bayad para sa pag-i-issue ng plastic version na driver license.
Yung mga driver's license na nag-expire noong April 1 to April 30, 2023, no? Binayaran na nila to nung nakaraan, no? Pero paper license lang ang nakuha nila. So all they have to do is go back to the district office or LTO office, no, na kung saan sila nagbayad, no, at ipresenta nila yung kanilang official receipt na nagpapatunay na binayaran na nila yung extension nila para ma-issue na lang yung kanilang driver's license cards, no? At i-extend na nila yung kanilang driver's license, no? At wala namang penalty to, no? They will only pay what they have to pay.
Nauna nang pinaliwanag ng LTO ang validity ng lahat ng driver license na nag-expire noong April 1, 2023 dahil sa kakulangan ng plastic card.
Pero after November 6, yung mga nag-expire ng April 1 to 30, kung hindi pa nila i-extend after November 6, eh deemed expired na po yung kanilang lisensya. No? In which case, doon na ho na kami magta-charge ng penalty para po sa kanila.
Anya, ang pag-i-schedule ng mga renewal ay upang maiwasan ang pagsisikip sa lahat ng tanggapan ng LTO sa buong bansa.
Pero mas importante, yung pangalawa, ayaw natin na bigla-bigla na lang lahat pupunta sa ating mga district offices, mabibilaukan yung ating mga personnel, and chances are hahaba yung pila. So we'd like to avoid magkaroon ng long queues, no, sa ating mga licensing centers. So
Nilinaw pa ng opisyal dahil kaya na anya ng ahensya ang pag-imprenta ng plastic version ng driver license.
tatandaan nyo, in our last press conference, ang pinag-usapan natin yung driver's license cards, no? Na nahinto, kaya medyo may problema kami sa driver's license cards, no? Kasi ngayon, meron na kaming sapat na driver's license cards, no? We have right now 1.2 million cards, no? Roughly. So, sapat na po yan.
Ang naturang validity ay mawawalan lamang ng bisa kung ang mga driver license holders ay mabibigo na i-renew ang mga ito.
So, ulitin ko po, no? Yung mga license na nag-expire from April 1 to 30, April 1 to 30, 2023, they have until November 6 of this year within which to file for the extension of their license. No? Mag-apply na po sila niyan.
Ako si Buboy Patriarca, naghahatid ng tamang balita para sa BTV Online News.